Hi!
Hi! Ito si
Chin the Dreamer. Hi.
Paki-subscribe ang kanyang YouTube channel.
Ah,
Pakibisita po ang kanyang YouTube channel.
yeah, thank you so much. It's a pleasure po na ma-meet ko si Ate Linda.
Sige.
Yeah, right?
Yes.
Linda. Yeah. Thank you so much for having a good time.
Yan, na-meet ko po siya dito sa Manama.
Yeah.
Bye! Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel.
Tawagan ko na rin sila.
Ayan, magandang gabi po. Kararating po lang natin galing sa ating day off. Ngayon, ang eh, busog kasi ako ngayon. Ito lang ang, kasi lumabas po ako na one thirty. Ngayon lang ako maaga kasi hindi nag-lunch ang mga among. Kaya maaga akong lumabas. Thank you kay Virgie at pinayagan ako uh, lumabas ng maaga po. Yan po ang pag-ulam na, o eh, ulam. <laughs> Pagkain natin ngayon is ito lang at saka sitsirya. Kaya magkwentuhan tayo. Bakit tayo kumakain? <laughs> Ang lalaki ng mga muscle ko. <laughs> Yan, salamat po dahil may na-meet po tayong kasamahan natin na vlogger, si Chin. I-flex ko yung um, YouTube channel niya pag ma-ano, ma-search ko. Salamat po dahil may, may tips na binigay niya sa akin. Mm. Mm. Salamat din kay Sis Edita dahil sinamahan ko, sinamahan ako na naghintay sa sa driver namin. Nag-iisa ako. <laughs> Salamat po, sis. Ayun. Ang dinner natin is ito lang. Chichiryo. Mm. Kasi nag-ano kami, nag kape kami. Imagine yung kinape ko, parang hindi na ako nantok. Ang kinape ko, dalawang order na kape. Tapos yung parang yung Indian na banana Q, banana Q. Ang ano namin, um, in lunch namin. Oof. Busog na busog ako, parang ano, pero ini-imagine ko pa man din na gusto kong kumain ng, ng K F C. Ngayon hindi na dahil nabusog ako sa banana Q ng Manarwa, sa yung sa Indian shop.
Style naman ng Indian yon, yung paano nila luto ng um, banana cue. Ang sarap.
Pwede na!
Mm, mas masarap yung banana cue nila kasi yung banana cue natin. <laughs> Eh, ito lang ang dinner natin. Mamaya, mag-edit na tayo, tapos matulog na tayo bukas, trabaho na naman. Nagbili ako ng ano, perfume. Pag sweldo ko, bibili ako, mura kasi ang bango. Ang bango nga eh. Mm. Ibenta ko sa Pilipinas. <laughs> Mm. Mura lang. Pero ang bango. Bibenta ko yan sa Pilipinas pag wala na akong pera. Yun, line ko. Kasi matagal pa naman mag, ano, twenty twenty-eight pa naman mag, uh, mag-expire. twenty twenty-eight, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, may three years. Kailangan na maubos mo ng isang, isang taon yung ano, of course. Baka two months lang maubos mo na. Busog kasi ako kaya hindi ako nag-K F C ngayon. Namimiss ko ng K F C. Matagal lang hindi na ako nagkain ng K F C po. Magluto tayo ng ano yan, mamoy sa rice cooker. Bukas. Namimiss ko ng ano, mamoy na sarili kong luto. Ang sarap. Ang sarap to. Kano kaya sa Pilipinas to, sir, mahal? Siguro baka one hundred plus. <laughs> Ang dali lang bumili ng Philippine product dito, pero pag i-convert mo, mahal. Nakalimutan ko yung ano, kape na parang slim ba.
Sarap. <laughs> Na-enjoy ko ang day off ko ngayon dahil nagpalinis ako ng kuko na sa paa and kuko sa kamay. Kahit nagkukuskus ng kubita, mm, <laughs> nagpalinis rin para matikman naman ang sweldo. Salamat pala talaga ang, ang ano, swerte ng araw ko ngayon dahil may na-meet akong kaibigan. Nasa Chi. May YouTube channel siya eh. Isa-shout out ko mamaya. Hindi ko rin memorize yung ano na. Mm. Mm. Ayan, shout out po sa lahat talaga ng sumasilip po sa aking munting channel. Salamat po talaga. Malapit na ang lalaki ang ating revenue.
Pwede na!
Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Mag-iingat po tayo. Shout out po sa lahat ng pamilya ko dyan sa Pilipinas saka sa sulok man ng mundo. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat.